Kuan be, aron makapwesto. Pwesto, larga. Mga palangga, diri tang dapita mo na atong trabaho. <laughs> Matik na siya. Ani atong trabaho, mga palangga, og asa ta mapadulong, asa ta magutman, hala didto po ta mo plastar. <laughs> Plastar po ta dire atong mga ilok diha nga murag gipang-agit-it na limpyuhan. <laughs> Tuara tirada nato aron, mga palangga, tuara gipanghubo na. Hinahina naghubo. O ara o gipanglabay ra ay kuyaw kayo. Uy, ulo pay imo murag hantakan. Sos kay perting gutom maamtan na kita kagutom rin, mga palangga. Malakong inyo. Bisag asa ta magtagutom basta na kanon. <laughs> Plastar na diha, mga palangga. Tuara o sus na mahid-pahid kay murag napuno og uh, kaniyang aso sa jeep ako tong naong, mga palangga, di ba? <laughs> Tirada na taron, mga palangga. Sus! Birahe sa tubig be. Para di kay ta mahutdag laway. Ati ara, mga palangga, di ba? Sus! Di na mawala tubig, mga palangga, kay ang panahon na to karon muulan, na ang, ang init perting sa kita kay murag mangusi. Muulan-ulan mo pud siya. Halo ay kay tana, mga palangga. Trangkaso tana permanente. So karon plastar to ang pagkaon. Palit ko balik usa ka kanon. Tuara giabrihan, ginuno. Mhm. Gisulod dayon sa plastic o cellophane na perte jud kaya tuara. Gihinay-hinay kay murag perting inita, ipit sa kilid, kuha kuha to sa atong sudan. Atong sudan akong gialig-ig, kay ang sudan ako, mga palangga, adobong atay. <laughs> Lami kay na siya, mga palangga. Atay na sa uh, karning baboy. Ah, perte jud kaya pagka. Lami kay akong view diri sa akong likod, mga palangga eh kay murag awaaw kay ba. <laughs> Lami kuan kay diri kanang landong nya ang hangin presko kaayo. Asus, wa jud bikil, mga palangga. Ada kay karong adlaw murag ako ra gyud isa nakapista dire. Tuara, kuha. Uy, duha man ka silupin gihatag ni ate dai. Ngay usa ka silupin kay putos akong kamot lagi kay magkinamot ta, di mo ko pwede manghunaw kay mapasmo lagi pud ta lagi. Tuara gihamal dayon no. Sus! Perting lamia. Sus! Ulo pay imo nga na. Mura jud hantakan. <laughs> Mura maghantakan nga katong nawala bitaw. <laughs> Naara yung hantakan oh. Sus! Perting sinawa. Tuara giub-ob maayo. Oy, kuyawa kay ning hantakana oy. <laughs> Mukaon mag-adobong karning baboy nga atay. Ah, pati. Ani ni edta lanta-lanta mo da <laughs> murag naa may maksug siplat. Yates na si day banakon di ba? Ti kabantay ato likod na day banakon di ay ate. <laughs> Trabaho na. Niid niid tadi way kumpiyansa kay nanta sa Manila o may kumpiyansa sa Mindanao na mo Manila inon. <laughs> Sigang mata sa kalami ay. So ara oh. Sos gay ko kay. <laughs> Kamaster na tamo kay. Sus to ara lingi gamay kay mura man og naay satanism sa likod. <laughs> Kuyawa kay makadlok yung lugar ay. Kuya-kuyawan mo pagod diri otro lingi <laughs> daw ko kay yates. Ay nako, basig na agta ba na <laughs> yawa na. Pastilan to ara oh. Mm, tawhay kay nang hungit ng mga palangga. Ay sos. Tagsaray pamidok ay to ara oh. Mm, masig ang mata. <laughs> Na, di ka maganahan na na. <laughs>